Ayan, hello guys, good morning. Ayan, dito na naman tayo sa biyahe. Good afternoon pala, good afternoon. <laughs> Dito na naman tayo sa biyahe, guys. Umuulan. Ayan, umuulan ang biyahe natin papuntang Bulacan. Ayan, guys, oh, umuulan. Oh. Wow. Uulan na naman. Sarap bumiyahe kasi umuulan, kaso lang huwag sana masyadong malakas ang ulan. Oha, oha. Oh, nasiraan yata to. Nasiraan yung Fortuner. Marilao, 1 kilometer. Nako. Lapit na tayo, guys. Ay, malayo pa pala, malayo. Makulimlim ang panahon. Umuulan ang panahon. Wow, yan na naman yung gusto-gusto ko, mga bulaklak sa highway. Mga flower sa highway. So, lumalakas yung ulan, oh. Malakas. Malakas na malakas yung ulan. Malakas ang bugso ng ulan. Hindi masyado makapagpaspas ang sasakyan. Makapagbilis. Kasi madulas ang daan. Opa, opa. Yun, lakas ng ulan. Grabe. Oo, malakas. Sa ulan. Ito, dito, flower niyo. May buyain ta flower ka. Oh, tignan mo, guys. Ah, lakas ng ulan, eh. Grabe. Grabe lakas ng ulan. Yan, biyaheng Dagupan. Bus, biyaheng Dagupan. Dahan-dahan na tong truck. Ay, dahan-dahan na yung takbo. Apay arena ta? Ayan. Daan kami dito sa Philippine Arena. Dito kami mag-exit, guys, Philippine Arena. Ay, asidig ta lang garod? Adda dayla yun na pananta di kalman. Ay, di minsan. Ay, asa asidig ya. Oh, ha?
Aha.
Baha na, guys, oh, baha. Oh, baha. Oh, kalakas ng ulan. Malakas ang ulan, mga kapatid. Yan ang lakas ng ulan.
Oha, oha, oha. Oha, oha, oha. Yun, huminto ang mga ano, huminto yung mga service. Kasi sa lakas ng ulan, madilim. Lalo na kasi pag tinted yung ano mo, yung salamin mo sa harap, delikado pag ganito na makulimlim. Kaya hinihinto nila. Huminto sila. Kasi madilim pag ano. Lalo ngayon madilim yung panahon. Dahil sa malakas na ulan. Ang lakas oh. Ang maamog. Lakas ah. Masarap guys magtampisaw. Kasi malakas yung ulan. Para bumalik yung ano, alaala ng mga bata noon, bata pa tayo. Masarap magtampisaw sa ulan. Alog-alog. Exit, exit, exit tayo dito sa Philippine Arena. Exit na naman tayo dito sa Philippine Arena. Lakas ng ulan. Philippine Arena. Yan na yung Philippine Arena. So lang malakas ang ulan, madilim ang panahon. Exit, exit, exit. Exit, exit. <clears throat> Exit tayo dito guys. Wow. Yan. 317 na lang ang balance ng truck. <laughs> Konti na lang yung balance ng truck. Hindi pumasok yung load. Hindi na ipasok yung load kanina. <clears throat> Ayan o. Dito tayo, Philippine Arena. Ayan o. Philippine Arena yan guys. Walang mahirap ng kita kasi ano, lakas ng ulan. Lakas ng ulan dito sa Philippine Arena. Dito sa Bulacan. Oh, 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 oh. Malamig. Malamig ang panahon. Oh, ha, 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 ha. Ra, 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 ra. Ang lakas. <laughs> Ang lakas ng ulan. <clears throat> Yan o, yun. Philippine Sports Stadium ng Philippine Arena. Ayan, Philippine Sports Stadium. Diba? Oh, diba guys? Oo ha? Ano yung Iglesia ni Cristo? Church ng Iglesia ni Cristo. Dito na tayo. Ayan. Oh, lakas, grabe. Lakas ng ulan. Blessing sa mga nagtanim. Tanim ng mga palay, mais. Yun, blessings. Blessing para sa kanila rin itong ulan. Para mabilis lumaki ang kanilang tanim. Ang bulaklak pa. Bulaklak. Yun. Madilim. <laughs> Yun ang bulaklak. Flower. Gusto, gusto ko yung flower na yun. Yan. Yan, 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 yan. Mahirap magbilis ng takbo guys. Kasi madulas ang daan. Intersection. Intersection dito guys. Ah, mabilis yung bike. Intersection. Oh, intersection. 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 Biyahe, biyahe. Biyahe, biyahe tayo. Dito na tayo sa Bulacan. Part ng Bulacan. Traffic time, traffic time. Usad lang ng konti. Oh. Oh, preno, preno ng konti.
Wangwang. Wangwang, priority, priority. Intersection traffic. Basawin niyo. Yan, traffic guys, intersection. Basa na yung bata, sinakay sa tricycle, ay single moto. Di man lang inano ng magulang. Lakas pa rin ng ulan, guys. Hindi tayo makapagbilis ng takbo kasi malakas ang ulan. Lakas pa rin ng ulan, guys. Wangwang. Lahat na sana ng sasakyan may wangwang para lahat priority. <laughs> Puro wangwang. Yan guys, so andito na tayo sa, ano yung lugar, ate, lo? Santa Maria to? Ay, haan? Santa Maria? Santa Maria, Bulacan. Ito tayo, guys. Oh, tibay nung <laughs> traffic enforcer. Kahit umuulan, yan ang trabaho ng traffic enforcer. Kaya ano tayo sa kanila? Proud. Saludo tayo sa mga traffic enforcer. Mainit man ang panahon at saka umuulan, nandyan sila sa daan para sa maayos na daloy ng traffic. Kaso lang matraffic dahil masyado maraming sasakyan, di ba? Sasakyan sa gilid. Wow. Yan si old car na Toyota, ang ganda pa ng takbo.
Saan kayo banda, te?
Saan, saan eh?
Ay, sa refill. Ah, sige, te. Ah, sige, sige po.
Di pa, eh. Kuna na, Jai. John Zion. Traffic Bash. 888C2. Nagsardik. Sa puldo, sa puldo. Tama, anlo. Taras mo. Awan na nga gabat data, lo. Kaya.
George.
Ano, George? Bilisan mo, George. Yo di Santa Maria. Walter Mart ng Santa Maria. Oh, laki, di ba? Walter Mart. Oh, Walter Mart.
Intersection na naman, guys. Pero grabe ang lakas ng ulan. Oh, lakas. Wangwang, oh, wangwang. Priority. Okay, priority bong. Wangwang. Guys, malamig na nga yung aircon, tapos ano pa. Malakas pa yung ulan sa labas. Lamig ng ano, flow ng hangin. Santa Maria, Bulacan. Santa Maria, Bulacan. Nia, di may kadua na pananta de San Rafael? Di mo na? Sata? Ay, sabali man.
Sabali.